What's up mga mau, for today's video may i-share ako sa inyo no na naging problema ko rin sa Falcon one eighty. Itong windshield bracket na to, ayan no, bali natanggal siya no, kung saan siya nakakabit. Uh, yung bili ko, yung pagbili ko nito, nakaangat yung windshield ko. Ito nakaangat dito, pero ngayon binaba ko na no. Kasi nga um, maluwag na siya kasi nga na ayan no, natanggal siya. So ipapabalik ko na lang to sa kasa. So ayan yung naging problema no sa four thousand three hundred odo. Ayan no. Ito yung odo ko for two months mga mau. Ayan, mga four three yun. Saka siya nasira no, yung bracket niya ng windshield. So ito pala yung mga accessories ko mga mau. Ito for cellphone no, kahit umulan pwede pa rin yan. <laughs> So ito para sa Ace Pro ko or GoPro pwede to. Ito rin may kabitan no. At saka bumili din ako ng anti-vibration grip or cover. Mura lang to, tsaka nakaleles siya ng vibrate sa kamay mo no. Tsaka okay siya hawakan, ma mura lang to. So ilalagay ko na lang yung links or sa tag ng video na to mga mau. So ayun lang yung update ng Falcon one eighty ko ano. So ayan, tinanggal ko na muna yung top box ko kasi minsan lang ako gumagamit ng top box ano pag nag long ride ako. At saka yung bracket ko pala, yung tinanggal ko na rin kasi nahirapan akong mag-backing ano. So okay lang naman ako kahit walang uh, crash guard no. So ayan lang naman. Thank you so much for watching and see you on my next video.